Magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Benelli, San Fernando, Pampanga para silipin at tingnan ang mga motor nila dito. Alamin na rin natin mga kapatid yung kanilang cash and installment. Kaya abangan natin to. Maraming maraming salamat. Stay tuned po. God bless.
Nokskie Vlog.
Yan, ito po yung mga unit na nandito ngayon sa kanilang branch dito sa Benelli, San Fernando, Pampanga. Marami po tayong pagpipilian dito. Ayan, may big bike sila, meron ding scooter, meron ding naked bike, and then classic bike. Tsaka yung itong nakita natin na adventure bike na T R K five oh two X. Ayan naman po yung four hundred c c na Imperiale four hundred. So, titingnan natin ngayon yung mga price and installment nitong mga motor na ito. So, abangan po natin yan. Tulad nitong nandito sa may harap na kulay glossy red. Ito yung T N T one three five nila. Yan, sa mga gusto ng ganitong klase. So, naked bike din, pero ma-, maliit lang siya. Pababa mga kapatid. Tapos kagandahan, fully L E D na rin yung mga ilaw. Then digital panel na rin pala itong kanyang gauge. Ayan yung kanyang forma mga kapatid. Ayan o, ang ganda ng muffler niya. Naka dual exhaust. Disc brake na rin yung sa likod. Tapos tubeless na rin yan, siyempre naka mags na siya. Monoshock na rin, kakaiba din, oh. Nasa left side yung kanyang monoshock. Available din dito mga kapatid yung kanilang Benelli B C one two five i, yung scooter na one two five c c. Ayan. Sa mga naghanap din ng ganito, no? Available din dito sa kanila. Yan, ito yung latest nila ngayon mga kapatid. Tsaka itong Panarea, Benelli Panarea one two five. Ayan, oh. Kulay red. Ito yung kanyang emblem. Meron din kulay white, tsaka ito, ang ganda ng kulay, oh. Parang sky blue kulay nito. Tapos glossy black tsaka yellow, meron din sila doon. Tapos sa mga naghahanap naman ng two hundred c c, ito yung Evo two hundred c c, yung Moto V. Ayan.
Ito yung classic bike naman nila. No? Kagandahan, digital panel na rin mga kapatid. Tapos, ayan yung style. Kaiba yung kanyang cambio. Tapos naka-mags tubeless na yung gulong. Then two hundred c c na nga. Ayan. Ganda rin ng shock. Makita natin. Ayan. Ang size ng gulong na nito mga kapatid ay one thirty by ninety by fifteen sa likod. Dito naman sa harapan, ayun, ninety by ninety by seventy naman. Ayan naman yung disc brake niya. Uh, naka dual pot caliper.
Mani.
Ayan, meron na siyang oil cooler. Ayan naman yung kanyang preno.
Pero yung mga ibang nakalagay doon na mga maliliit na ano.
Meron pa rin siyang kickstarter. Ayan.
Siguro yung mga dating
Ito, four hundred c c mga kapatid. Sa mga gusto ng ganito.
Maliliit lang, wala akong kilo yun.
Ayan yung mukha niya. Kulay silver naman yung tank na to. Ganda. Tapos yung likod, ayan. Classic na classic yung style niya. Pati sa muffler. Ayan, makita natin. Stainless. No? Disc brake na rin. Benelli yung kanyang caliper. No? Imperiale four hundred.
Ma'am Ani, ito ba yung sinasabi mo?
Ayan.
Si
Pakalaki ng block niya. Oh. Oh, four hundred c c.
Enrique Daong?
Ayan. Tapos ito yung isa pang kulay ng Imperiale. Kulay uh, maroon naman tong kanyang tank. So dalawang color ang pwede nyo pagpilian. Ayan. Then ito sa mga naghanap ng adventure na big bike, ito yung T R K five oh two X. Ayan, meron silang available dito na color glossy white. Ayan. Ayan, oh. Ganda, laki. Taas niya. Hanggang bewang na natin yung upuan. Grabe, laki nito mga kapatid. Tapos yung kanyang gauge, ayan. Maganda na ito. Ayan. Then ito naman yung, ito ba yung N K?
Ayan o, Benelli naked bike T N T six hundred. Ay pala ito, no? Kala ko yung N K six hundred fifty c c. Para magkahawig sila ng headlight. Pero iba rin pala to. Napakalaki. Ang kagandahan mga kapatid, ito four cylinder na. Grabe, ganda. Tapos A B S na kanyang braking system. Then California, Benelli. Tapos yung kanyang shock, ito nasa side din. Kakaiba rin mga kapatid. Hmm? Dun sa headlight, napakaganda rin ng headlight. Fully L E D, then may projector lamp dito sa front. Then signal light, L E D na rin. Yan, sa kanyang tank, napakalaki din. Glossy white itong nandito. Then, syempre, ayan, naka digital panel na. Then dito sa likod, ito, ang kaiba din sa kanya mga kapatid, yung muffler niya. Yan. Wala dun sa baba, nandito sa taas. Tapos napakalaki ng gulong niya mga kapatid. Ayan, naka G T. Tapos disc brake sa likod. Ayan. Ganda sa mga gusto ng ganito mga kapatid. Then last, ito namang eight hundred c c. Ano naman to sir? Anong pangalan nito sir?
Leoncino eight hundred po.
Leon Sino.
Sino?
Ayun. Leoncino eight hundred c c.
eight hundred po.
Ayan. Sa mga gusto ng ganitong big bike, naked uh, big bike mga kapatid. Ayan. Iba din yung gulong niya mga kapatid kasi malaki yung spike nito. Pwedeng pang off-road, no? May spike siya eh. Ayan, no. Laki. Tingnan natin kung four cylinder na rin ba to. Ay, hindi siya four cylinder. Ayan pa. two cylinder. Pero napakalaki ng kanyang radiator. Ayan. Laki. Ah, pwedeng ready for long drive. Pati yung sa headlight, ito. Ang ganda. L E D na rin mga kapatid lahat. Tapos ito yung kakaiba dito mga kapatid. Lion. Andito sa may fender.
Ayan, no?
Sa mga gusto mag-avail, ito po yung kanilang requirements. Makikita natin dito sa may right side. Ayan po.
Then meron din sila mga helmet, tsaka jersey, then mga suit mga kapatid. Available dito yan. So ayan po mga kapatid, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po.